Hello, oh, andito na kami ngayon sa Balugo. Oh. Oh. Ayan yung bahay ko. Oh.
Nasaan na yun?
Gubat na itong gilid.
Hindi ko mama sila.
Walang dalang damit.
Ay, ang damit mo na yan ba?
Suot mo?
Ha?
Oh, andito na kami sa Balugo.
Ha? Ay, sabi ay mga ay, sa San Pedro.
Baka may saba.
Walang saba. Ang saba ay nagka, nagka, nagkainit man din. Ay nagkasira. Nagkasira ang saging. Ikaw init.
Lucy, likod mo.
Ha? Pataas ng aking gamit.
Ano, kaluba, ano yun, patula, patula ba ganyan?
Patula?
Oh, patula daw ito. Oh. Ang haba ng patula. Oh. Ayan yung mga puno niya. Oh. Mga patula.
Sino kausap si tatay sa taas?
Ayan yung bunga. Patula ng at tanim ng biyanan kong babae. Oh, ayan oh. Patula daw yan. Oh, daming bunga oh.
Uy, ko ay yung sili ah, yung maliliit.
Tapos sili. Ah, daming sili. Manguha ko ng sili.
Ay, alsa yung pira mo sa handbag. Uy, alsa mo na yung bag mo.
Nagabiyahe ako. Alisin mo rin. <laughs> Pa, mga anim na pagkatulad ko ang pagkuha ng tao.
Ang daming bunga ng sili oh. Kasi oh, pangunin ko yung sili ito.
Eh, ang sinabingat na pasaan ko, ah, magbigay.
Alsa? Hindi yung plastic kay nanay.
Hindi ko pala nagbili yung... Hindi pala ako nagbili kanina. <laughs> Hindi ko naman alam sa mapalaki.
Hindi ko nanay sinabi.
Ay, malalaki yung bili ko. Ah. Isang kilo, dalawang.
Ah, lagay sa suka. Lagay, plastic, plastic.
Yan.
Nay, mahidaw plastic nanay nun ay.
Hmm.
Lagyan ng dahon.
Parang
Parang kailangan.
Ta, dang, dahon nga.
<coughs> Ay, aabusin ko ito.
Wag. Atira mo sila. Madali na masira ayan.
Ano ito? Sige lang daw.
Pero mahal ang kilo niyan. Yan yung original na sili ay.
Oo, ito yung ito yung labuyo eh.
Tingnan si nanay. Ang dala-dala ay. May dala-dala ang isang lansones. Inaunti-unti, hindi kainin ng kainin.
No! Ay, nakuha pa ako ng kwan.
Ano yan, nakainin mo. Halang na.
Nakuha ko sili. Oo, abutan nili.
Ano? Hmm. Ako naglalako, taglay ko yung ganari, ay papaganari. Ay ko na bibigyan, tapasaan ko. Ay, hindi ako sa hupi. Ah, hindi. Ay, kung di ko pala pinitas yung malalaki kanina. Apa.
Pwede na yan.
Ay, utibo ko. Sa Sabado pa ang biyahe ko ito. Lalaki pa yan.
Malaki na nanay yan sa lutuan.
Ah, uh, baka mabali. Yun ay.
Dati, eh, nagmahal ang kilo nitong sili na ito ah.
May sira.
Nanay, nilagay mo yung okra dyan?
Hmm?
Yung okra?
Ha?
Nayaan na yung okra.
Ay, alagay nga nila. Naroon pa.
At,
Ito ba sila na rin?
ay naku, uto yung bata ay sunod na sunod.
Alagay ko sa okra.
O, tawagin apo mo.
Nalang, ari. Naroon na sa tinanim ni...
Ay, yung bata ay naso.
Ako hata rin kasi tinanim ni Uwa.
Tawaga uto yung bata.
Luwi, parili! Nasunod yung bata.
Maparong sa aso ay, ay nangangagat yun. Mas gusto dito ni Love. Otoy. Mas gusto dito ni Love. Tahimik daw. Paano yun ni Totoy ritong matulog?
Ano ba kuha-kuha? Sino nga pala ng anak ng sister ko?
Ano daw?
Nagkuha-kuha ng lata.
Knockdown ng hustis.
Hiniram din.
<laughs>
Maalam pa.
Sayang.
Ay, yung bata ay nasa bundok.
Suwi, baka may ahas!
Saan?
Huwag kang bumariyan!
Ay, nagakuha na naman si Totoy ng mura.
Yung dami ng bunga nito. May kita ilagay sa suka, ini.
Suwi!
Nag-aisa yun doon.
Aga, timpla ko niyan sa suka. Alagyan ko ng asukar.
Bundok yun, bundok!
<laughs>
Nakahigaman din yun.
Brief daw.
Tama na nanay ha. Mauubos naman.
Ay, ay, taon naman yun.
Tama na, nanay.
Nabigay ko, nabigay ko lang kay Arnold.
Madami naman na.
Sinundo ng tituhin.
Kanino mo nanay inabigay?
Kay Arnold.
Ano kung bata yan?
Yan. Lalo mo na kinuha ng mga bata. Kaya ang init.
Ay, sumama.
Hmm.
Kasi ako ng pawis.
Ako din man din.
Malaki ng aking ng kanina.
Matigas ang buto ni.
Hindi. Binahe ko yan lalaki. Anong buko kanina?
Nanay, mahalang ay alaga yung buwan.
Tako na. Ito na. Hmm.
Punta ako sa bundok, makasunod ako sa kanila. Gahukay ng San Fernando. Gaano pa kayo dyan? <laughs> Magkarga ng tituhin yung pamangkin. Oh. <laughs> Pakit sa bundok. Parini na!
Ang takot ay mababa. Hindi ko kaya.
<laughs> Takot na mababa. Malalim, hindi mababa. Pag ikaw gumulong sa tabag. Gaano pa kayo dyan?
Hindi pa hinog.
Hmm, gahirap silang bumaba.
Hindi.
Dahilig, oh, yung apo ko ay, oh.
Hindi. Ma, pag nadapa ka eh.
Kaya ko. Malapit na kasi.
Hmm.
<laughs> Malaki na.
Yobong nitong.
Ako na, kaya, kaya ko.
Baka madapa nga.
Kaya ko.
Oo. Kaya ka dyan.
Hinog na, Giselle?
Ba, ang dami ng gam. Ouch!
Baka mabuslot ka dyan.
Hindi yan. Naka, ano na kami dyan.
Tapahan ng... Oh!
Doon, usog ka doon. Sa gitna.
Pa, abot tayo ng atis ko.
Ah! Bak ay, nako.
Abot ah!
Itsan. Akin na.
May ako ng pa ako.
Hinog na? Oh, hinog na atis, oh.
I wanna hike again.
Ayan pa, oh.
That was fun. Hindi pa
Ayan sa baba.
Diyan ka lang ha.
yan hinog.
Patingin nga pa.
Oh.
Ano nga?
Okay na si Giselle.
Isa lang?
So, yung sa baba, oh.
Sino sa baba isa?
Ah, hindi pa hinog. Ang dami ng langgam eh.
So we look, have atis.
Yung isa hinog na yun.
Hindi pa?
Oh, di, wag na.
Putihin ko yan.
Hello.
Kapataw mo pati.
Oh, ayan, oh, lakas pa maglakad yung biyanan ko, oh.
Lola ka talaga ito.
Parang doon sa malayo yun eh.
eighty-six years old na raw siya. Ayan, oh, lakas pa.
Lapit lang yun.
Nagabukid pa. Laki pa ng bukid.
Wala mo tayong agawin.
Hindi siya nagtitigil kahit eighty-six years old na. Laki ng kalabasahan.
Four.
Ay, apa.
Ito siya.
Apakita ko sa inyo yung kalabahan ni ring aking biyanan.
eighty-six pala eh. Eh, dali, tatay kay sa'yo na. Isa, isa yan?
Tay!
Eh, siya daw talaga ay mahina pag hindi siya gabukid.
Ha? Sa'yo yan ay?
Alin?
Yan ay?
Ito?
Sa'yo yan?
Tubig-tubig pa, oh.
Di ba tatay kay kaabit yan?
Oo.
Oo.
Kinuha ko sa kanya, inartila ko. Lamanan.
Walang kupas?
Nagtanim ako ng nyog.
Ah.
Nabayaran pa niya yan.
Yung tanim na nyog.
Oo.
Wala na palang tanim ito, nyog. Pinaputol na pala yun.
Ay, pag, pag nabuhay.
Ay, bayad pa siya sa akin. Oo, ang kalayahan ko.
Magkano isang puno? Tatay.
Baka mga isang daan ah.
Oh, ang palayahan pa, oh.
Hmm.
Oh, malinis.
Inadilig pa niya yan tuwing maagat
<laughs>
Nadinig ko ng umaga.
hapon.
Malinis.
Hmm.
Ay, saan na ako ng tubig?
Oh, ay may kalabasa na nakabitin, oh.
<laughs> Ha?
Oh,
Tara ka dyan eh.
Ay, dyan na yun.
pambungad pa lang yan, oh.
Ay, yung bukal dyan.
Mm-hmm.
Kuya, may kalabasa oh.
Oo, nakabitin, may palapala yung kalabasa.
Diyan tayo makuha ang kalabasa?
Mura kung pa, kaya kung pa.
Ay, mura pa yan?
Mm-hmm.
Ay, saan tayo makuha?
Doon na tayo.
Oh, ano di anak ko, tsaka yung isa kong anak.
Ay, ay, mura pa yan. Hindi pa yan. Kung pwede na yan ay.
Bumisita kami din sa biyanan ko sa Marinduque, sa Santa Cruz, Marinduque.
Kung pwede ay. Oh. O makikita, malilitrato mo yan.
Kita mong lakas pa naman yan, oh, eighty-six years old na.
Ang laki ng kaingin.
Talagang diretso pa rin ang pagbukid niya.
Diyan ka nagtatanim ng mais.
Oo. Ay, isang palagay ko naroon ay.
O, dalawang parangay pa, hindi pa pala eri, may isang pang palagay.
May isa ka bang kaingin?
Ay kaso eh,
Oo.
Ilan ba kaingin mo?
hindi ko na mapupuntahan yung isang palagay na yun.
Limang, ay na isang libo rin ang tanim ko ay nagkulang na.
Kanino yung lupa yun?
Kuya, kinakain ko.
Sa tagakuan.
Sino?
Ang Mayo.
Ay, yung mga talbos. Dito sila pumunta, madami. <laughs>
Tama. Aabot sa bundok yung ganda ng panimhaw.
Eh, talo pa ako ng tatay sa pag-ahon ngayon sa bundok. <laughs>
Natatalo ay.
Dapat pala sinama ko si Ate Love.
Ay, dati nung pag kami nagpasarang lugod ay, pag dalawang sako sa kanyang pa, suno sa akin ay dalawang sako doon ngayon, hindi ko na kaya.
Ano, ano? Tama yun. Yun pa lang ko ay oh.
<coughs> Ayan oh. Napakalaking kalabasahan oh, ang linis oh.
Man, nabuko na pa yung tatay mo.
Oh, walang kadamo-damo.
Yan, talong.
Oh, hanggang doon pa doon sa
Ay, nara.
Eh, saan?
dako doon, sa taas doon.
Ay, maliliit?
Ito ay kung tawagin ay kaingin.
Oo.
Puno ng kalabasa hanggang doon. Sa dulo doon oh. Asom ko sa inyo.
Wala pang malaki, tatay?
Ara na, malaki na, di mura.
Ah, tingnan natin.
Oh, ara.
Ah, pagod.
Oh. Nasa pa ba kayo sa taas? Huwag na.
Ay, naku.
Maliliit pa bunga oh.
Niyasak ng baka ito.
<coughs> Ah, hanggang doon pala sa dulo doon oh.
Kal kalpas na yun. Ay, awan.
Kaingin lang yan oh.
Mga bunga, oh.
Ayan yung biyanan ko. eighty-six years old na yan eh. Ang laki pa ng kaingin oh. May isang palagay pa yan doon sa kabila doon.
Ang palagay pa.
Kalabasahan din.
Oh, malalaki na yung kalabasa mo, tatay.
Ang problema tatay nito ay pag namunga, paghakot.
Ay, oo. At duro na dito ang bunga yun.
Yung paghakot niya ng
Ay, kung kwan.
oh.
Merong nagkadalawa ito. May nagkadalawa sa isang kwan. Sa, sa sanga ay, bawat sanga ay bunga.
Ay, napakalinis na kalabasahan na rin, oh, tini, oh. Walang kadamo-damo. Talaga.
Ay, hindi ko ako padamuhan to. Ito ko ang pahirapan.
Inatsaga inatsaga niyang gamasa ng magat hapon. Hanggang doon, sa taas doon.
Ay, oh, talagang napakalakas ng katawan, oh. Nag-ahon pa doon sa... Yan po ay eighty-six years old na. Ay napakalinis ang kalabasahan ay, oh. Oh, andun yung aking anak kayo. Oo. Taas, yung isa raw nakaupo.
Maliit pa rin ito.
Maliit pa ito?
Ha?
Ah, ah.
Maliit pa.
Maliliit, maliliit pa.
Malaki pa yung nasa baba?
Oo.
Ay malaki-laking kalabasahan na rin. Ay truck tatay ang uh, kargahan niyan.
Ay, mahaba pa yung tatay?
Ha?
Mahaba pa.
Ay, ito yung ma- ngayon pala ang nakot ito. Madami na. Oh.
Maliit pa yan, oh.
Laki na ito ay, hindi, hindi mangungupan pa.
Hindi na eh. Tatay, may bato, oh.
Oo. Ay, ay, ay.
Ay, ito isa, oh.
Ito ah, na, ito.
Makapunti na mga ilang araw pala, makapunti, mga ilang linggo pa.
Mga ano, December ako kakabiyahe. November kakabiyahe na. Ya, duro ng buko nito.
Pero, oh, dalawa.
Oh, may nagadalwa dito.
Eh, pag ano, pag hindi siya nagbukid, ay napanghina daw siya.
Sige, magkatayo.
Kaya diretso ang pagbukid niya kahit eighty-six years old na siya.
Ganda. Ay, ay, malaki na. Hindi pala ano. Hindi nalasakan ng hayop. Kaya na, baka karabaw yata, hindi makadaw.
Ay, yung baka yun. Ayun, yun.
Ay, awan.
Ano pa?
Ay, oh.
Pas yata. Ako napapat, ah! Ay, oh, hindi dumaan.
Buti hindi, ano yan?
Ari ang daan ay.
Buti hindi kinain.
Ay, ay, ah, talagang ah, sirain. Yung bunga din niya. Yan na, yung daw, ng dami na din.
Nabulaklak pa yung iba eh.
Oh, ay, ngayon pala anak ko na. Mga looban ng linggo, durong bunga nanto.
Pero yun, malaki.
Marami na nga rin buko tatay niyan.
Duro na. Ay, oo. Nagadalwa, no? May nagadalwa.
Yung isa nasa may bato eh. Ano yun?
Oo.
Alipat mo, magulong yun.
Hindi na.
Yun oh.
Hindi na. <laughs> Hindi na.
Eh,
Ay, dalawang pakla na ito, no? Magkasamba. Kasunod. Ganyan yung akin ang gawin at yan.
ay dahil na bulaklak pa niyan, oh.
May mga bulaklak na.
Oo, ito. Mga, baka mga apat na po na ito. Na ito.
Eh, ba't yung iba yung bulaklak na ano nila yung lalaki sa babae?
Nagulay daw man din.
Hindi, yung sa bulak, sa bulaklak ng lalaki.
Napag-asawa.
Pinaputol yung lalaki.
Ilagulay man din tatay ang talbos niyan.
Napag-asawa daw.
Tapos inaano sa babae.
Mm-hmm. Ay, hindi naman ito naluluoy. Basta ito, ito direct, direct na. Hindi na kuhan. Pag
Ang daming talbos eh.
Dalaw mo hanggang doon ay paglamo kasi doon ay.
Ay, hanggang doon sa dulo doon ay oh.
Ay talaga. Ay duro ang suwin yan.
Ay malakas pa talagang makain.
Ay tal ah, talagang sawa. Sawa talaga dito.
Ano, hindi malalaglag?
Hindi galaw yan. Inapanla ano na, yung litap-tap kaya dumilaw.
Alin?
Yung ano ay, yung dahon.
Dahon?
Inako na alitap-tap.
Ano ba't may mga ganito ay?
Ay, tanda ko.
Na?
Sa pan ay nagkamatay yung iba.
Ano yun? Puno?
Puno.
Ah. Ay, ano yun? Di pa nagapang?
Oo. Ay, may mga tanim ko segunda na.
Ah.
Ay ako'y naga usos na pababa. <laughs> At ay masakit yung paa ko.
Klase ang iyong yan.
Mahina.
Wala ka pala eh.
<laughs>
Wala, talo ako ni tatay pag-ahon.
Ay, nan.
Huh.
Ano ba yun? Pangit na. Ano, ano, sampalo?
Mandi sa palok dyan, mandi kami nag-auling.
Oo.
Ay, hindi sa kaingin, oh.
Hindi ka, hindi ka gahit.
Wala nang kadamo-damo, puro kalabasa.
Hindi ka gahirap dito ng paghanap ng kuan. Ay, isa ko ay, oh, puno din ng kalabasa.
Puro din tatay kabila ng kalabasa.
Oo.
Ano yun? Malaki na?
Parehas pare ang laki nito tsaka yun.
Ay, maliit ang kalabasa nung kisa rito.
Ano yung pag...
Doon.
Ano na naunang tanim?
Parehas.
Saan doon?
Doon.
Kay Kaangelo?
Hindi na dyan lang ay sa atin.
Yan ah, sa taas.
Bundok ng ating kinuha.
Kanino kaingin yun ah? Sino naglinis nun?
Andun.
Ano?
Yan ay.
Yung may tabas?
May tabas.
Ay, oh. Nasa, hindi ko mak... Wala
Are ah?
Kay Acho, yun ah. Si Acho siguro naglinis nun.
Guro, atyo, nagkakon niya na, naga, anong isang araw.
Si Acho yan.
Si Atyo.
Nataniman niya ng kalabasa rin siguro.
Mm-hmm. Ay, ah, ay, laki, laking kalabasa kalamanan na na. Kanino niya yung nagonda kami.
Ay?
Ito raw kung kaninong halamanan.
Sino gaon?
Si Atyo raw. Pa-video mo yun.
Sino ganon?
Nanay.
Oo. Ay, saan siya nadaan?
Oh, diretso ang muro.
Doon sa bahay?
Ha? O, hindi.
Saan nadaan yun?
Doon sa kabila.
Kay Kapuboy?
Doon sa kabila. Mm-hmm.
Oh. Para yung anak ko sa baba.
Kita mo, kita mo. <laughs> Ipakita mo.
Nandito pa lang kami sa gitna noon.
Lintik. Ay, galaw-galaw sa.
Talagang pag bumo, nabunga na hanggang dyan. Ah.
Ano yung mulang pataba?
Mayroon na yan.
Meron na.
Pataba, dalawa.
Inabili mo?
Dalawang klase.
Inabili mo tayo?
Oo.
Isang sako?
Yung dalawang, apat na kilo.
Tsaka dito napakalaki na pa ng abukirin. Oh, ayan oh.
Ay, ito, agamasan mo pala, no?
Yung bundok na yan oh.
Ha?
Agamasan mo pag tinubuan ng damo.
Ay, hindi ko talaga inapa.
Ay doon ay may naga-linis sa'yo.
Durong tanim okran yan.
Alin?
Sana.
Kalambog din.
Ito?
Oo.
Ayun, may nagalinis doon oh.
Bagong tanim lang?
Oo, iba ma di malalapad na dahon na.
Oo.
Na dyan. At yan ay ano, lambog-lambog ang ano, pamuti ko pag
Ito, ay, wala, ano yung damo uling eh.
yan ay ano, baging. Din ang maisay, saksako, bukod kong ano.
Oh.
Tapos pag may mais na makain na.
Ah, siyempre.
<laughs> Ay, yung paghakot tatay niyan, ng bunga.
Ay, yung paghakot niya ng isa rin.
Ay, sino ang gahakot yan? Ikaw?
Ay, sino pa?
Dito ikot.
Walang kahakot niya.
Dito ito ah.
Ang kahakot talaga niya. Turo ng bunga.
Oh, pauwi na kami. Dilag ko lang yung kalabasahan ng biyanan ko. Napakasipag.
Are, eh, bunga na rin ang dinala.
May, may, yun ang mas malaki ata.
Ay, malaki na rin.
Ay, paano yung isa? Dalhin yun.
Mga mura pa.
Nasa baba.
Ay, sa iyo, mura lang yan.
Ay, pwede na gulayin yun.
Mura pa yun, malakuan pa yun, kurat pa yun.
Malaki pa yun eh. Pagka, ay sa'yo, yung tatay na una, yung bunga na yun, walang kasabay.
Kulangan. Nalulubas.
Naluoy.
Dalawa yung nakakuno. Natanggal yung isa.
Ah.
Ah, may
Ay, malaki pa yun.
ah, oo. <clears throat> Malaki pa yan.
Malaki. Malaki na nga eh.
Mga limang kilo rin.
Ang isa?
Mm-hmm. Sa trenta, eh, one fifty.
Maski na may hagis-hagis yan, eh, hindi na, hindi na, ano, pabaldan.
Mm. Mm-hmm.
Ano yung maligat?
Kaya hindi ko lang alam. Kaya may binili ko lang.
Yung, yung ano, bungi.
Mm-hmm.
Hindi masyado nagpakalago, ano.
Oo, ay mahina ito. Hindi ito.
Alin?
Parang ma, parang hindi abono yung pinag-ulingan ng
Gawa ng uling yata ay nalalalahan.
gawa ng sigurong kuan.
No, uling?
Uling, yung pinag pinag-ulingan.
Oo. Mainit.
Ang palayahan ko ay labing tatlo ay labing tatlong buto ay ninety-five. Oo, ang isa.
Mahal eh.
Kaya eh, labing tatlong buto ay ninety.
Saka may ano eh. Yung may tusok. Ang palaya, ano, ano yan?
Oo, yeah. Ha?
Ang palaya.
Ano yan may tusok?
Ang palaya?
Ang palaya? Sabi alagyan pa yan ng sabitan?
Oo.
Nasa gitna na tayo ng kagubatan.
Alagyan ko pa ng talong dyan, labog-lambog sila, sitaw pa.
Pauwi na kami. Kaya maraming huni ng ibon.
Lagyan ko pa ng sitaw. Para ako.
Magkano naman ang kilo ng binta yan sa bayan?
Oh.
Para tuloy na ang pamuti mo, sisan.
Kung mapapansin nyo, eh, oh, may tubig.
May susok na kayo doon.
Nagaligo dyan yung mga ibon.
Mm-hmm.
Oh.
Ano na?
Sisan ang ano.
Tubig. Ayan.
Tatay, di na nawawala ng tubig.
Hindi.
Eh, tag-ulan eh.
Kahit ulam.
Kung tag-init asay.
Mm-hmm.
Hindi pag nakakonect sa iyo?
Oo, yun na. Yun na din ang kanyang. Ari. Ari ng malayo sa kanya eh. Layo sa bangbang.
Malayo pa na.
Eh?
Lalo kung malalim ang hukay mo.
Oo. Makakitang-kita na yan doon, ano?
Mm, dati tatay, dagusdusa na mga baka ko dito. Ah,
Ah, oo.
Pasok ka na, tatay.
Talagang pag, ah, ah, paggaling.
Bay, nasaan na tayo yung daan sa isang kainin?
Ay, doon sa kabila.
ah, ah, mag na pumarong ako, hindi na maparo, masakit yung paa ko.
Hindi ka naman inapasama?
Hindi na raw.
Mamaga yung paa ko.
Hindi ka naman inapasama?
Hindi na raw siya mga eh.
Eh, ano yung exercise?
Eh, eh, sobra na yun.
Exercise, ayaw.
Baka pagdating ng Laguna, maga na naman ito, kaalakad ko ng alakad.
Kama ko na naman.
Mahigit magaling na. <clears throat>
Kauti, nakatanggap ng limang libo sa ninety.
Saan? Ay, ikaw.
Ah, ninety na yun, ano?
Ay, ninety.
O, eh ako raw ay na lumampas na sa eighty-five.
Sa eighty? Eh, bakit hindi naman pinasabi?
Ay, lam, ay lampas na yung eighty-five, ay di lam, wala. Kung ako raw ay ano, lampas, lampas ka na, eh, sa ninety naman.
Sino na ganun? Sino na ganun na itaray?
sampung libo na.
Sino na ganun tatay?
sampung libo yata nakuha ka.
Sa bayan?
Oo.
Sa senior yun, sa ano ay, yung, yung ninety na.
Nakuha po niya sa ninety ka, sampung libo.
Lumampas kami.
Wala ka nang inainom na gamot, tatay?
La.
Hindi ka napunta sa bak?
Hindi.
Eh, natawag pa yung doktor ko.
Ay, hindi na. Tara.
Eh.
Eh, ginuktor ko ko sa Laguna, ako walang pin, hindi ako na pensyon ah.
Uminom ka lang sa gamot.
Oh, hindi na bali, hindi na naman mas- masyado na. Dala may nakuha ko rin hanggang December.